Magaling boy band.
Meron!
Pinakamalinis na Pinoy boy band and online sensation na magpapataob sa One Direction.
Hindi nga!
Trending sa puso ng netizens with their viral sing and dance videos. Appeared in various Kapamilya shows ASAP twenty and G G V. Nung umappear pa sila, tumaas ang ratings.
Wow! Siguro naman na...
Oh, siguro naman, kasi opening sila, no? Tingnan natin kung talagang magaling sila.
Correct, dapat lang.
Sino sila? Let's watch this. Oh, may V T R pa.
Para sa first lucky hirit ng One Lucky Day, sinuyod namin ang buong online world at nag-stand out ang isang grupo na talaga namang pinag-uusapan ngayon. Sila ang Hash five. September two thousand fifteen nang sumikat sa mga netizens at umani ng samot-saring reaksyon mula sa bashers at likers ang grupo. Kilalanin na ang Hash five.
Ang ibig sabihin po ng hash five ay Have a Successful Honor and Talent. Kami po ay nanggaling sa General Trias, Cavite.
Wow, ang cute! Chef, ang gwapo! Wow!
Napatunayan na hindi tsura ang batayan ng pagiging sikat.
Ay!
In fairness!
Talento na ipagmamalaki namin sa ibang tao. Sa lahat po ng fan ng Hash five, salamat po sa pagsuporta sa amin. At dahil po dyan, thank you for the love.
Iba rin talaga ang Hash five. Pero ano naman kaya ang masasabi ng mga taong tunay na nakakakilala sa kanila?
Proud naman ako sa kanya.
Oh, ang taray, may ganun pa.
Sabi sa kanya na ba't ganun kayo? Sabi ko sa kanila, ang isipin niyo yung sarili niyo.
Para ipaglaban mo.
Yung sinasabihan na hanggang doon lang sila. Yun yung masakit para sa akin.
Parang may kaso?
Kasi nga, binubuli sila.
Sana huwag silang magbago, tsaka pagpatuloy yung pag-aaral kasi kailangan din naman nila yun.
Nagpapasalamat din po ako sa pamilya ko, lalo na po sa lola ko.
Ma, salamat po sa lahat ng pag-aalaga sa akin ng ganito. Sorry po kung minsan lagi akong parang ano po. Salamat po sa lahat, ma. Sa mga naniniwala po na maabot po namin yung mga pangarap namin. Maraming salamat po sa inyo.
Tutulungan ko ang newest viral sensation na Hash five para ma-achieve ang inaasam nilang legit boy band status. Let the transformation begin! Dadaan sila sa iba't ibang pagsubok kasamang ilang trained professionals para ready sila sa kanilang pambihirang performance. Dance rehearsals with the Maneuvers Ignite.
Five, six, dahan-dahan. Ten, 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 ten.
Vocal coaching with Teacher Maxie. At humanda ng mga girls sa kanilang total makeover. Handang-handa na ang newest boy group na magpapa-wow sa inyo. Give it up for the hottest online sensation, Hash five.
Oh, palakpakan!
And how can it be that I'm looking at you, I can never be wait, 'cause you make my heart race. Shot me out of the sky. You're my kryptonite. You keep making me weak. You're frozen and can be. Something's gotta be now. 'Cause I'm dying just to make you see that I need you, you need me now. 'Cause you got that one thing. So get out, get out, get out of my head and fall into my arms instead. I don't, I don't, don't know what it is, but I need that one thing. Get out, get out, get out of my mind and come on, come into my life. I don't, I don't, don't know what it is, but I need that one thing. You got that one thing.
Araw, palakpakan natin ang Hash five! Oy, ba't kayo na late?
Sa kay, sa kay galing.
Kay galing.
Sorry sa kay galing.